Matagumpay na ginanap ang kauna-unahang Davao del Sur Cave Congress na pinangunahan ng Department of Environment and Natural Resources 11 sa Sitio Talambato, Barangay Asbang, Matanao, Davao del Sur. Ang Sitio Talambato ay pinamumugaran noon ng mga armadong NPA. Pero ngayon, isa ng eco-tourist spot. Si Agila Trooper, Jeff Asan sa detalye.
Ginanap ang kauna-unahang Davao del Sur Cave Congress na pinangunahan ng Department of Environment and Natural Resources kasama ang Local Government Unit ng Matanao sa Sitio Talambato, Barangay Asbang, Matanao, Davao del Sur. Ang 3 araw na aktibidad ay naglalayong pabuklurin ang mga cave enthusiasts at stakeholders upang dayuhin at tuklasin ang ganda ng mga kuweba sa Matanao. Ito rin ay para maibida ang natatanging ganda ng mga stalagmites at stalactites na nabuo sa loob ng milyong taon.
I would like also to commend our Blaan brothers and sisters who are not only the guardians of our natural resources, but also an integral part of our cultural tapestry. Their traditions, passed down through generations, remind us of the deep connection between people and nature. In their songs and dances, we find a harmonious blend of reverence for the land and a celebration of life itself. As we stand at this crossroads, we have a choice to make. We continue to nurture the bond between ecotourism and culture, preserving our natural wonders and celebrating the diverse traditions that make us who we are.
Ang pagkakatuklas ng mga kuweba sa bayan ng Matanao ay dulot ng pagdeklara ng bayan bilang insurgency free. Matatandaan na ang Talambato ay dating pinamumugaran ng Communist Terrorist Group o CTGs dahil sa solidong masa sa nasabing lugar. Ngunit ngayon ay maituturing ng isang ecotourism na nagpapakita na ang bayan ay isa ng mapayapang komunidad. Ang mga ganitong aktibidad ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagtutulungan ng iba't ibang ahensya ng gobyerno sa pagkamit ng kapayapaan at kaunlaran sa mga komunidad upang ang lugar na dati puno ng terorismo ay maging isa ng maunlad na turismo. Jeff Asan para sa Agila News Network.